Yan guys, paalis na kami. Magkukonduktor ako. Bernok, say hi!
Para kayo may sakay na turista eh.
<laughs> Yan, si Boss Buda.
Tourist again.
Hello!
Hi! Ako po ang driver ng Paloma.
Yan.
Nagkukong kami nagsisweeping.
Ang ruta namin ay Candelaria, San Pablo. Papunta kaming San Pablo ngayon. Yan. Hintayin namin magkaroon ng pasahero. Yan. Pasahero. Tutupad na yung pangarap kong magkonduktor. Dadrive naman ako ng jeep next time. Kaya wala pang pasahero. Maya, maya, maya.
Ah, pinapara, pinapara.
Yun, minapara, yun. Ka. Ah, kuya, sakay. Yan. Sakay, sakay. Ganito. Yan. Gawa ka muna. Oh, una, una, una.
Unang bayad.
Walang bayad. Kaong.
Yung sa kamay mo.
Ito. Lugar na eh. Yan. Konduktor na tayo. Official na. <laughs> Eh, patayin ko muna. Hintayin natin magkapasahero ulit. Yan, may pasahero. Yan. Mangongolekta na naman tayo. Mangongolekta na naman tayo ng pasahero. Yan, wala pa, wala pa. Ayan ulit. Lusakan lang daw. Magkano sa lusakan?
Sukli ako 5. 15.
15 lang daw sa lusakan. Wala lagalaga ng lusakan yung 15. Pag may ibang naningil sa inyo ng sobra, nako, mag-comment kayo sa baba. Report natin. 15 daw, 15. Meron yatang sasakay. Sakay? Yan, sakay, sakay. Sukli pong 5. Yan, sasakay ulit. Ay, may mga sasakay. Yan. Yan. May nagbayad na. Yan. Yan, meron ulit. Bayad po. Dalawa daw siya, oh.
Kasi po.
Kulingte. Parang hirap magkonduktor habang nagbibideo. <laughs> Mamaya papatayin ko to. Hintayin natin ang... Ay, meron pa, oh. Meron pa, oh. Yan. Medyo madami tayo sa Talisay ngayon, ah.
Kaya
Yan, dito kami.
City Mall na kami.
Sa City Mall na kami. Ito. Ang ano na to. 1, 2. Marami-rami na rin. Ito yung ginagawang Skyway.
Ito, expressway.
Expressway pala. Oo nga, Skyway. Tapos, ano siya, may ano. Ay, oh. Ang lawak niya, ang ganda. Lalo na pagpabalik, ang ganda. Mukha siyang, ano, overpass. Pero pang sasakyan. Ganda dito mag-travel. At papatayin muna ulit.
Pwede ako natin.
Pag may pasahero na, saka ulit.
Pwede ako. Dati kayo dyan na yan? Oo, yung dati kaya yun.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine?
Ay, nandito na kami sa San Pablo.
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute.
Papunta rin San Pablo, malalaman yung bayan na kapag nakita niyo na yung
Ayun, gusto SS, sabi mo SS. Yan, building.
yan, building ng SSS. Dito sa San Pablo. Tapos, niliko yan, hindi kayo dito basta bababa. Pero pwede rin. Kasi likod ng SS, konting lakad, Old Mart. Pero ibababa naman nila kayo sa may Old Mart.
Ah, tatabi lang, tabi.
Yan. Yung ibang napara dito kasi napunta sa SSS building.
Pula.
Liliko na yung jeep, liliko na.
Ito na yung SPC, oh. Ayan yung SPC.
Hindi natin mga 500,000.
Hindi pa tayo yayaman nun eh.
Ay, SPC.
Ginawa natin.
Ay, kaliwa, kaliwa.
Pwede ka magbaba dito.
Oh, yan. Ah, sabi mo kay pare Joe.
Bye, guys.
Tapos pakaliwa.
Kaliwa po kami, kaliwa.
Tapos pag kaliwa dyan, saan ang bababa?
Pagkaliwa na, dito papuntang simbahan ng kanan. Pagkaliwa sa may Ultimart. Ito mismong bayan. Bayan na bayan na talaga to. May nasiraan. Oh! Bangga pa nga. Ito yung Ultimart. Yan, tapos yan. Bababa na sila. Hindi, doon sila sa kabila bababa. Sa may? Mga bago magta-travel dito, dito kayo bababa sa may Metrobank. Malapit sa may Ultimart.
Dito babaan. Hindi na pwede sa kabila.
China Bank, to be specific. Bye-bye, guys. Yan, tapos na ang unang trip. Pabalik naman kami ngayon papuntang.
Candelaria.
Yan, San Pablo Candelaria.
Candelaria, ciao.
Yan. Ikot na kami.
Naka one trip na kami.
Ang hirap na mahawakan na to. Yan, ito yung likod ng Ultimart parking area.
Ultimate.
Yan. May bayad yata dito pag park. Pero safe naman.
Pag nakatatlong oras ka.
Ito yung mismong Ultimart. Yan, dyan ka lalabas pagpasok mo.
Ay, picture mo yan, picture mo yan.
Malapit na dito ang SM.
Yung para na.
Are, paradahan na.
Ayan.
Ito. Tandaan niyo lang, paglabas ng Ultimart. Mas makikita niyo yan. Yan, paradahan na. Ito, oh.
Para,
Candelaria. Hi.
ayan, picture mo yan, yan. Ay, aming collector.
Kasi may facial dito.
Oh,
Tapos, ito na. Sa may derm skin.
bebe, baba, kakain tayo.
Yan, dito kami sa kainan sa may tapat ng paradahan. Diba? Ayun, no? Ayun, ayun sila. Sa may tapat to mismo nung pinakita ko kanina sa may STI. Yan, nag-hi <laughs> sila. Yan guys, kakatapos lang namin kumain. <sighs> Rin jeep.
Hindi ka tumay sa uli para dito ka picture sa uli.
Dito tayo. Tayo sa loob. Yeah! Dito. Ay, dito pala. So guys, paalis na ulit kami ng San Pablo. Dito siya ang Candelaria naman. Dito na ako sa likod para daw mas mabidyohan ko yung likod. Ito yung alcohol. Nahiya ako kanina kasi habang nakain ako kanina. Tinatanong kasi syempre tinanong ng mga driver doon. Ano daw ako? Kung anak daw. Sabi anak ni manager. Tapos, parang, basta nahihiya ako kasi syempre pinagtitingin ako sa babae. So yung sa susunod, ako naman magdadrive. Parang, ano ba ito pinapasok ko? Experience din. Abangan niyo ako sa mga susunod. Sa mga sasakay dyan mula Candelaria San Pablo. Yung ruta Candelaria San Pablo. Makikita niyo na ako minsan sa jeep na to. Madam Grace yung nasa noo. Kulay green siya. Kulay green. Madam Grace yung nasa noo. Makikita niyo ako minsan nagko-conductor. Pero hindi magdadrive pa. Wala pa lisensya, di pa pwede. Yan, tama na storytelling. Wala bang camera ko ito? Bigat-bigat mag-vlog. Kaya nakakahiya kasi.
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
School namin dati. Bantayan. Alaala Park.
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am.
Ito yung munisipyo ng Tiaong.
Got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Yeah, so yun guys, nakauwi na ako. Bale, bukas na lang itutuloy kasi masyado na mainit ngayon. Tanghali na kasi. Bukod sa mahirap maka-pick up na pasahero ng tanghali, at syempre, tanghalian, santing ang init. Kasi magbabounce papunta sa'yo yung init na tumatama dun sa may harapan ng jeep. Ay, utas. <laughs> Ang hirap. Pero, kayo mag-alala, may part 2 pa to. Hindi tulad ng Q&A na hanggang part 1 lang. Hindi. Baka tuloy ko yung Q&A. Nahiya kasi ako. Tsaka nahihirapan ako ngayon mag-video kasi medyo mabigat yung camera. Next time, tanggalin muna natin yung hiya. Siyempre, kung naman mag-video ko dun gusto ko, nakakahiya. Ang nangyayari lang ngayon ay isang trip lang. Mula dito hanggang San Pablo, tapos mula San Pablo hanggang dito. Isang ano lang, balikan lang. Tapos bukas na try natin kasi kagigising ko lang talaga. Literal na kagigising ko lang. Kasi, sakit pa ng ulo ko, tapos biglang ano, biglang binuksan ko yung pinto, tapos dumating yung jeep. Tapos yun na. <laughs> Ang init! Yan, bukas na ulit, bukas. Part 2.